Pinagmukha niyo akong sinungaling. Paano na po ako?
So kahit anong
Ngayon po kasi, mas lalo na silang binigyan ng dahilan para maibash ako.
Ang nakaw halik issue ng Especially For You segment ng It's Showtime noong May 31 ay binigyan ng malaking kontrobersya dahil sa kumakalat na viral video ngayon kung saan makikitang umiiyak ang searcher na si Christine habang may kausap sa cellphone na di umano ay staff ng It's Showtime. Maririnig sa video ang paghagulgol ni Christine habang kausap ang nasa cellphone. Ang usapang ito sa pagitan ni Christine at ng hinihinalang staff ng It's Showtime ay naganap matapos ang pag-anunsyo ni Vice Ganda hinggil sa pagbawi sa sinabing apology. Noong May 31 segment ay sinita ng mga Showtime host si Axel dahil sa akmang pagpumiglas ni Christine sa paghalik ni Axel sa kanya. Ayon kay Vice ay hindi tama ang ginawa nito. Hindi napili ni Christine si Axel pero binigyan si Axel ng pagkakataon upang bigyan ng mensahe ang dalaga. Nang lalapitan na niya ito ay makikitang tila hahalikan ni Axel si Christine pero tila pumiglas si Christine at iniharang nito ang braso at mukhang ayaw niya ang ginawa ng binata. Doon nga ay kinall out ng It's Showtime host si Axel, lalo na si Vice Ganda. Pagsisita ni Vice ay hindi pwede yon, that's bad, don't do that. Ask for permission, alam mo ba na pwede kang mademanda sa ginawa mo? Don't do that, hindi pwedeng bigla ka na lang nagnanakaw ng halik. Dahil sa insidenteng iyon ay binatikos si Axel ng maraming netizens, pati na rin si Vice Ganda sa pamamahiya niya umano kay Axel on National TV. Agad namang nagsalita si Axel sa Facebook kung saan ipinaliwanag niya na hindi niya ninakawan ng halik si Christine at nagtataka umano ito kung bakit ganoon na lamang ang naging reaksyon ng mga Showtime host.
Hindi ko po talaga hahalikan si Christine nung time na yun. Walang nakawang halikan naganap, wala po.
Kasunod nito ay naglabas rin si Christine ng video na hindi siya umano na off sa ginawa sa kanya ni Axel.
Clarify lang po, wala po talagang nangyaring halik. Wala pong nakaw na halik na nangyari. Parang comforting lang po talaga since emotional ako nung ano, segment. Ayun po.
At dahil na rin sa mga inilabas na video nina Axel at Christine ay humingi ng sorry si Vice Ganda sa naging reaction nito at magbibigay din siya ng public apology. Pero makalipas lamang ng ilang araw ay binawi ni Vice ang kanyang apology matapos umano niyang makausap si Christine na totoong na-off siya sa nangyari taliwas sa sinabi nito sa kanyang video. Ayon kay Vice Ganda ay binabawi niya ang nauna niyang tweet nitong nagdaang araw kung saan hihingi umano siya ng patawad kay Axel sa mga nasabi nito. Nakausap umano nila si Christine at sinabi nitong totoong na-off siya at hindi naging komportable sa ginawa ni Axel, kaya naman para kina Vice Host at management ay tama lamang ang kanilang naging reaksyon. I said I will say an apology, ngunit bago ko yon gawin dito sa Showtime ay nag-usap-usap kami ng staff, ng aming management, ng aming unit head, ng aming mga producers at kaming mga hosts at pinag-aralan namin ang mga nangyari kasama na rin ang mga psychologists ng Showtime at nakausap po naming muli si Christine at Axel. At dahil po doon, binabawi ko po ang tweet ko na I will say an apology because I don't need to apologize for what I did. Ito ang aking paniniwala at paniniwalaan rin namin na hindi namin kailangan mag-apologize because what we did was right. Again, nakausap namin sila at si Christine base doon sa TikTok video at sinabi niyang hindi siya na-off and it was okay. Pero nakausap ulit namin siya ng aming staff, producers at mga psychologists. Inamin niya talaga namang na-off siya. Meron siyang naramdaman na hindi siya komportable sa ginawa ng Searchy. Meron siyang dahilan kung bakit sinabi niya yon sa TikTok na hindi na rin namin isinare. Sa kabilang banda, hinggil naman sa viral video kung saan humahagulgol si Christine habang kausap umano ang It's Showtime staff ay pinagmumukha raw siyang sinungaling nila Vice Ganda. Ibinahagi ito ng kapatid umano ng ex-boyfriend ni Christine. Ayon umano sa panig ni Christine, wala silang binigay na statement na ganoon sa Showtime at mariin na sinabing iyong tatlong statement niya na ginawa niya sa TikTok ay totoo. Ilan sa mga binanggit ni Christine sa video habang kausap ang It's Showtime staff, "Ma'am, kasi mas lalo niyo po silang binigyan ng dahilan para i-bash ako. Pinagmukha niyo akong sinungaling. Paano naman po ako?"
Kaya nga, nakatatlong video ka na iba-iba din yung sinabi.
Hindi po iba-iba. Paulit-ulit ko po. Ine-exaggerate ko lang po. Kasi may mga tao na nire-replyan ko po sila kasi hindi nila mag-get yung point ko. Kahapon po,
Kasi alam mo, hindi nila magigets ang point mo kasi ang trabaho kasi nila ay mang-bash. So kahit anong
Ngayon po kasi, mas lalo na silang binigyan ng dahilan para mai-bash ako. Pinagmukha niyo akong sinungaling. Paano na po ako?
Narito naman ang ilang komento ng netizens. Ang lala, Vice Ganda could have just said sorry to end the issue. Like after the sorry, may career pa naman siya. People will forget about it kasi inipit pa sila ni ate girl. Ano ba naman laban ni ate sa Showtime? Grabe, nagkagulo-gulo na sila dito, Diyos ko. Bakit kasi di na lang aminin nila Vice na nagkamali sila? At saka ano yung sinasabi ni Vice na may professional sila na tumutulong na magproseso ng nararamdaman ni Christine? Eh ayan nga umiiyak. Mukhang hindi pa matatapos yung gulo na yan. Next time, mag-implement na ng no-touch rules sa mga ganitong contest. And knowing Vice, wag na kayong mag-expect ng apology dyan.
I'm actually surprised walang statement ang MTRCB dito. Sa bagay, kahit face-to-face nga na puro sampalan, wala silang pakialam, lol.